Sige.
Muy, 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 muy. Hi guys. What's up? Yung mga alaga mo. Muy! <laughs> Hmm. Gutom daw sila, gutom.
Nagalit pa na yan, pre. Pag, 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 ano, sa mga kahoy, oh.
Saan?
Doon sa kahoy, oh. Yun, oh. Yun, oh. May mga, may maliit pa, oh. Yun, oh.
Saan baba?
Yun, oh.
Ah, ah, yun, yung maliit.
Maliit nga.
Yung panganak lang, ang dami oh. Bagong anak, yun oh, ang dami oh.
Hmm. Oo nga.
Ay,
Bantay ka lang dyan. Mukhang baka talunan tayo.
yun maganda ilagay sa bulsa yung maliit. <laughs> Yun ang maliit pre oh.
Oo.
Yung bata oh, bagong panganak yun oh, yun oh.
Yun nga.
Oh, oh, pag oh, lumabas yan dito, ilagay mo sa bulsa mo.
Oo. Bantay ka, bantay ka yan, oh. Magalit na yan.
Tanda yan.
Anuhin tayo niyan.
Uy, maliit. Pitutoy niya, tutoy, lolo mo, lolo.
Lolo mo, lolo, lolo mo.
<laughs>
Lolo. Bantay, pre, oh. Magat pa naman yan.
Oh, kumusta yung buhay-buhay? Ala, haba ng bangkil mo ya.
Ah, kumusta ang buhay mo? Yung haba ng bangkil mo, moy.
Mag-asawa yan, mag-asawa.
Hmm.
Moy, kamusta? Sweet kayong dalawa dyan ah.
Pasik pasiklab ka muna, lolo ka muna. Uy, na pre, na pre, na pre.
<laughs> Tapang.
Matalunan tayo niyan.
<laughs>
<laughs> Tatalunan. Matik yan, tatalunan tayo niyan. Lolo ka muna, moy.
Uy.
Hindi sa unahan, ano sila eh. Teritoryo, teritoryo rin sila eh.
Maganda to yung mga maliliit. Yan ang maganda maliliit na pag lumabas sa kalsada, no?
Oo.
Damputin mo lagay mo sa bulsa.
Yeah, ang bilis tumakbo yun, kahit maliit yun.
Oh.
Mahuli yun, putang ina. Bilis yun. Ayan, <laughs> ya, ya. Bisa, lolo mo yun, nana. Oy, lolo mo! Wey, wey!
Gutom. Walang rat.
Lolo mo.
Oh, babae.
Uy,
Walang ngipin.
pangag. Babae pang. Ah, delikado tayo niyan. Talunan tayo niyan.
Haba ng bangkil mo.